Strike. Yun, oh. Ayan, good morning mga master. So fishing tayo ulit. So tayo lang mag-isa. And time check, alas singko ng umaga. So yan, high tide po po mga master. Sobrang sobrang lalim ng tubig. So hapa tayo mga master. Ayan. Hapa. Ew. She. Ah, yun oh. Grabe yung clearance. Whoop, para. Labas. Ah, okay. Kalabas rin tayo. Eh, ninja moves. Ayan mga master, so punta tayo ng Samal. So dun tayo magka-casting mga master. So maaga pa naman. So sagwan lang tayo. So nasa mga ano, uh, tatlong uh, mga three point seven yung sasagwanin natin mga master. three point seven kilometers. So ayan. So malinaw pa naman yung ano, yung dagat. So ayan, magto-trolling tayo mga master. Ayan oh. Uh, twelve grams lure from J T Tackle. So para hindi hindi sayang yung ano, yung biyahe natin. Ayan mga master, so andito na tayo sa Samal. So yung resort na yan is ano, Az Azalea. So dito tayo magka-casting. Ito pa rin yung ating gamit, Shadrack na seven oh two tsaka Sedona na two thousand five hundred series. So, so casting muna tayo dito mga master. Pag wala, transfer tayo dun sa ano, sa unahan. So gamit nating lure, twelve grams. Ayan. So first cast.
Yan, so magbe-bait and wait muna tayo mga master. So drop tayo mga master. Strike. Strike mga master. Buti na lang. Yan, so yan, hindi na tayo zero mga master. <laughs> Medyo good size to mga master. Yan oh, ang bigat. Uy. Triple tail. Yun oh. Ang dami talaga nila dito. Mga gantong klaseng isda. Oh yun, drop ulit tayo mga master. Strike. Ano to? Ayaw. Hindi naman lumalaban. Ano kaya to? Isda ba to? Na! Corals, oy! Corals mga master. Kaya pala ayaw lumaban. Sorry. So yan, time check mga master. Alas otso ng umaga. So same spot. Dito pa rin kami nagkakas ni Master Jimboy nung nakaraan. So try natin dito. Ayun, may mga ano na naman po. May mga nan naninisid. Oh, strike. Strike. Tiki mga master. Automatic. Yee, Ginoo ko. Ayun, strike tiki. So, di na muna natin ito pakawalan kasi pipirtuhin natin to. Wala tayong ulam mamaya. Bawasan natin yung mga tiki dito mga master. Iyon oh. Tiki. Yan, gamit natin tong sumbilor. Iyon oh. So, baka maka-harvest to dito. Sana lang.
Tiki na naman mga master. Uh, grabe. <laughs> Ubos kayo ngayong tiki kayo. Yun, tiki. Yun, tiki na naman. <laughs> Strike tiki. Ubos kayo ngayong lahat. Ay, sobrang liit. Magkasing laki lang sila ng lure ko mga master, oh. Yun. Bye-bye. Oh, strike. Strike. Tiki again. Oh, grabe. Oh, pakawalan natin ito mga master. Maliit. Ayan. So, ligo tayo mga master. Pantanggal ng init. So, yan. Napakalinaw na ano, ang dagat mga master. Oh. So, mag-snorkeling tayo mga master. Ayan. Ayan, sa wakas, nakaligo rin. Woohoo! Yeah! Oh, tara. Ayan, so batsi na tayo mga master. Grabe, sobrang tumal yung ano, isda ngayon. So, apat lang yung nahuli kong good size. Tsaka naka-harvest tayo ng tiki. So, yung tiki, i-deep fry natin. Ayan yung mga huli natin. Yun oh. Ayan, triple tail.
Yan, mga lagaw. Hindi ko na nakunan kanina kasi lowbat yung ano, camera natin. So, yun lang yun mga master. Grabe, sobrang tumal. So, salamat. So, kahit papano, kahit maliit lang, may huli pa rin. So, yun lang yun. Maraming salamat mga master. Matap. Woo! Vision!